Kapag na-perfect mo to, ha? Bibigyan kita ng 100. Pero una-unahan tayo, una-unahan.
Madali lang yan.
Okay.
Madali lang yan.
Dali, yapang oh. O sige nga, ikaw nga muna. Tingnan natin kung madadalian ka talaga, ha?
Talaga madali ito.
Una pa lang, oh.
Ay, di pala.
<laughs> Di, okay lang yan. Una-unahan naman maka-perfect. Aba, nakatama agad. Ano yan, Day?
Ay!
Ayun, oh, may guhit, oh.
Ay, dun pala.
Syungi yan. O, tamo? Perfect, di mo magawa. O, Michael Jackson.
<laughs>
O, hihi. Mali ka. Ay, ganito lang kasi. Kumbaga, huwag ka mang, ano, manggulat.
Ha!
At saka tatimingan mo talaga yan. Di ba?
Ba, tatimingan talaga, tatimingan.
Hindi. Ah, huwag kang magulo dyan. Kalma ka lang. Di ba?
Wow!
Ah, di ba?
Wow!
Oh, di ba?
Wow, ang galing!
Oh, di ba? Oh, perfect. Perfect mali ko. Akin na to.
Hindi ganun yun.
Ay, hindi ba ganun? Kailangan...
Perfect tama yun.
Ah, tama pala. Okay, sige.
Ang ganito kasi.
Ay, ako po. Galing ah.
Ko kasi.
Ay!
Ingay mo. Hindi ko kasi.
Sayang oh. Kung tinama mo yung pang... Ayun lang.
Ay! <laughs>
Ay, sayang. Ala. Dalawang tama ka pa lang. Eto, game na.
Wow! Wow! Wow!
Oh! Oh! <coughs> Oh! Ala, mali yun. Ala! Ang hirap ni Michael Jackson ah.
Ito lang kasi.
Parang imposible na mama-perfect yan.
Mm.
Okay. Ang hirap eh.
Mm.
Oy! Sayang.
Mm.
Ay, hindi.
Ay.
Eh, kiss ka, boy.
Mm. Ay.
Oh. Anong nangyayari? Oh, isa lang tama mo.
Mm. Perfect zero.
So nga yan. Eto game, kailangan. Tay! Ang hirap ah. Uy, ay.
Wow!
Hindi pa tayo nakakatama kay Michael Jackson ah. Daya nito.
Last na talaga to.
Last na.
Pananalo na.
Ay, paano magiging last? Eh, talo agad.
Ay. Hindi pala.
Ay. Ay. Eh, tama yun. Okay.
<laughs>
Wala. Wala ka, boy.
Na ba tama?
Eto ang last try. Eto ang last try.
<laughs>
Eh, ka lang. Huwag ka magulo dyan, boy. Potik ka. Hindi na ako tumama sa una na yan. Shoot mo.
Zunggaligali, zunggaliga.
Okay.
Grabe! Ala! Ang hirap ng filter na to. Guys, kayo na lang gumawa pag nagawa mo. Sa inyo na to. Ita times 5 ko pa to. Times 5 ha, pag nagawa nyo. Okay? Basta mag-join kayo sa GC namin para okay kayo approve. Okay? Yung GC pala, ilalagay ko na lang sa comment section. O kaya itap nyo yung ano ko, yung nasa bio ko. Itap it nyo. Ayun, kailangan pala sinasabi mo na yung mga ganon. Wow, Eddie.